Uh, mga ka-cheng, mangabutan pa tayo ng ulan. Kailan malapit na sana na umulan pa. Bilad kasi ako sa araw mga ka-cheng, kaya nakisilong lang ako dito. Dito lang ako sa gilid ng bato. Malaking bato. Nakisilong. Sinilungan ko mga ka-cheng. Kaya maulan. Tagal pa naman huminto pag ganitong klaseng ulan. Kaya malapit na lang sana sa amin mga ka-cheng. Oh. Diyan na sa baba oh. Sa likod na yan, bun, pung, yung ano, yung tawag, yung bundok na yan, yung makikita mo, yung may mga malaking tatlong puno, sa baba na lang dyan. Sa amin na yan. Lapit na lang sana. Abutan pa ako ng ulan. Sarap pa naman maligo. Sarap maligo mga ka-cheng. Ayan, lumakas na. Buti na lang mayroong ganito na nasilungan ko. Kasi kung walang ganito mga ka-cheng, wala, basa ako. Oh. Dito ako nakisilong sa gilid ng pangpang, bato, malaking bato, solid na bato. Ha? Dito ako nakisilong. Ayan, malakas na yung ulan. Lumakas na talaga yung ulan, lumakas na.
Ang ganda rin tingnan mga kaching, oh. Pero ang sarap talaga maligo. Hindi lang ako nabilad sa araw. Galing kasi ako sa bu- bukid mga kaching. Galing ako sa bundok. Pumasyal ako sa bundok. Eh. Sarap maligo, oh, mga kaching. Ang ano kasarap maligo yan, oh. Kaya maya to, baka abutan na ako ng tulo rito sa ulan. Kahit nasa gilid lang ako. Ah, ang sarap talaga maligo. Wala na. Lakas na ng ulan mga kaching. Ayan na. Ayan ang sinasabi ko, lumakas na. Wala, maliligo ako nito mga kaching. Babasa ako nito. Para makauwi lang. Ito, ang ganda dito mga kaching, oh.